So what is up guys? This is Roadgame, and sa mga nakakaalam at sa mga nakasubaybay sa akin, alam na alam nyo na kung ano yung una kong motorsiklo, di ba? Yun yung S Y M Bonus one ten. So yung kaibigan ko or slash kabanda, eh, nag-acquired siya ng same level ng uh, motorsiklo. So naisipan ko gawan siya ng video. So without further ado, papakilala ko na sa inyo yung Rusi Surf. Let's go! So kitang-kita nyo naman na may pagka-similarity sila ni Bogs, yung aking S Y M Bonus one ten. Pareho silang kulay pula at itim. Ayan o. Bagong release to nung kaibigan ko ni Ken Ken. So shoutout sa'yo sa pagpapahiram. So yun, simulan natin na uh, dito sa muka. Siyempre yung S Y M ko, plain lang yung dito niya. Pero dito, ginawa kasi nila, nilagyan nila ng uh, signal lights. Yan, signal lights na yan. Tapos yung uh, front fender, may sticker dapat to dito pero tinanggal na. Tapos yung uh, parang default lang na ano, na mags. Tapos naka-flowered ata to. Disc brake. Yan. Sa gilid naman, wala rin naman siyang masyadong pinagkaiba dun sa S Y M ko. Pero lang dito, ito, yan. Ito kasi tawag dun, parang sa Smash. Actually, medyo resemblance siya ng Smash. Yan. Ganun pa rin, four gears. Tapos ito yung pang uh, balik. So ayan, pangalan niya Rusi Surf. Kitang-kita naman na makinis pa. Malinis. Ako pa lang ang dudumi. Yung tambucho naman parang kagaya lang din ng mga common na Rusi na motor. Sa build naman niya, eh, no, medyo kahit pa paano decent naman yung ginamit na plastic. Yan. Katok check. <laughs> Yan. Bali, disusi pa rin siya. Tingnan natin yung kanyang uh, compartment. Yan. Yung kanyang uh, box. Medyo maliit lang din.
Ayan. Kalimutan ko kung ilang litro to. Sa mga naging itsura niya, parang napaka-common. Pero alam niyo ba kung ano yung pinaka-kakaiba dito na nagustuhan ko kung bakit gusto ko siyang gawa ng video? Yung panel gauge niya. Damn! Digital! Yeah. Sa Rusi, naka-digital na, di ba? Hindi ko alam sa ibang unit kung nakaganto na. Pero dito kasi natuwa ako. Hawig na nga siya ni Mar ah, ni Bogs. Naka-digital pa siya, o, di ba? Siyempre, common pa din yung kanyang uh, mga switches. Meron din siyang hazard. May hazard ba? Ayan. Ay, ilaw pala to. Ilaw. <laughs> Tapos yung kanyang power button. Dun sa nagtatanong ng uh, paano ako nag-change oil at kung kailan ako nag-change oil dun sa S Y M ko. Dahil hanggang ngayon may mga nagtatanong pa rin dun. Dito, ayan. Change oil. Every one thousand thereafter forever. <laughs> So, yung first one, ano niya, first change oil niya yung five hundred. Tapos sumunod doon every one thousand. Pati dun sa dati kong motor nga yung S Y M, ganun din ginagawa ko. Every one thousand ako nagpapa-change oil. Hindi na one five, hindi two thousand, one thousand lang. So, yun lang yung uh, malapitang uh, ano natin sa Rusi na to. Magmumotor na tayo. Check na natin kung paano siya sa kalsada. Let's go! So, eto na guys, uh, buksan na natin. Oh, di ba? Digital yarn. Unang impression ko sa kanya, ang taas niya compared do sa S Y M ko saka sa ano, sa Aerox. So tara, stroll tayo. So ayun, gamit-gamit na natin tong Rusi Surf. Bali, dito muna tayo sa looban ng uh, subdivision mag-iikot for a meantime dahil nga wala pang rehistro ang motor na ito. Gusto ko na talagang ma-experience ulit magmotor ng ganito kasi nga ito yung pakiramdam nung <clears throat> una ako natuto magmotor. Pangalawa, yung naging unang motor ko, ito din, gantong klase din, semi-automatic. So nagbabalik tanaw lang din tayo. And uh, konting review, siguro konting review na lang din. Kakapanibago mag ano, shifting. <laughs> Di na ako sanay, sanay na ako dun sa Aerox na rekta piga na lang. Nakalimutan ko na yung timing ko dun sa S Y M ko bago magpalit ng ano, ng gear. <laughs> Labas na tayo ng konti sa kalayaan. Yan, medyo bumabalik-balik na nakapag, uh, bawas na ako ng gear kapag ka may humps. Dati kabisado ko yan eh. So, pakiramdam ko sa kanya medyo pumapaling siya pag ganito dito eh. Eh, hindi ko alam kung bakit. Bago naman to, hindi pa naman to nababagsak. Tanong ko na lang kay Kenken mamaya sa may-ari kung nararamdaman din niya yung ganun. So hindi na ako masyadong lalayo dito sa Sikatuna at sa <laughs> tawag doon, Sikatuna sa Kakamay bandang Kalayaan kasi nga wala pang rehistro to. Mahirap na impound to kapag kaano. Saglit na panahon parang bumalik din agad sa akin yung pakiramdam kung paano ako naka semi-automatic dati. <laughs> Yung pagigiring lang. Nakalimutan ko na yung tamang timing sa paggigear. <laughs> Tapos parang ang taas niya compare dun sa S Y M ko saka dito sa Aerox ko. Although mataas na yung Aerox ko eh. Pero to kasi parang ang taas pa rin niya. Nagpo-fall down siya sa same category ni S Y M. Pagdating dito sa Pilipinas ng mga underdog and mga budget. And sabihin nyo na, sirain. Pero mahal ko yun, yung S Y M ko na yun. Tagal din sa akin nun. Dami ko rin memories na nagawa dun. Kaya nung nakita ko to sa kaibigan ko, yan sa kabanda ko na si Kenken, bila talagang bumalik sa akin yung ano, yung memories ko kay Marga, ay kay Bogs. Sabi ko gusto kong i-try ulit. Hanggang ngayon nangangapa pa rin ako dun sa gearing niya. <laughs> Yung perfect gearing na sinasabi ko dun sa S Y M ko. Yung tamang pagpalit. <laughs> Ang hina ng busina. Eh! Eh! Bukan natin yung kanyang arangkada sa gearing. And sixty lang muna. Medyo ano pa yung kanyang makina. Ang hirap i-hard braking nito. Hindi akin to. <laughs> Hindi ko pa talaga matimingan. Hindi ko mahuli dito yung ginagawa ko kay ano, kay Bogs, yung sa S Y M ko. Hindi ko talaga ma hindi ko talaga matiis na hindi gawin eh. Kaya, kaya. Kaya niya. Kaya, kaya. Nakakapag seventy. Kaya ko tong isagad ng isang daan. Wag muna ngayon. <laughs> Na-heartbreaking ko na yung motor mo, Kenken. Sorry. <laughs> So, yun lang. Hanggang dito na lang muna ang ating experience dito sa Rusi Surf na parang si Bogs and parang mukhang Smash. Babalik na natin. Pero bago yun, pagasan ko muna. So yung sinasabi ko kanina, meron siyang potential, guys. Uh, proper ano lang din, brake in, proper gearing kapag ka gusto mo makuha yung power niya. Meron siya, meron siya kahit uh, alam ko mga ano lang ti, one hundred c c. Pero di na masama ah, di na masama sa one hundred c c yung performance niya. Kung uh, gusto niyo lang naman ng pang daily ride or pang dito-dito lang, eto na kunin nyo. <laughs> Mura na. Siyempre, dahil pinahiram tayo, eh ang kapalit nun eh, pagasan na lang natin. Ito meron sila. So yun, uh, naghang na yung GoPro nung pinapagasan ko siya. Grabe, isang daan lang pinagas ko dito, full tank na. <laughs> Nakakamiss yung ganung motor. Yung S Y M ko ganun din eh. Isang daan lang full tank na. So yun lang, uh, di naman tayo talaga nag-review. In-experience lang natin siya. Nagbalik tanaw lang ako dun sa pakiramdam ng naka semi-automatic dun kay Bogs. So yun lang, maraming maraming salamat. This is Roadgame. Peace out! Thank you Ken Ken, shout out. Salamat sa pagpapahiram. Solid na ito. Kung gusto niyo magsimula ang pagmamotor at gusto niyo ng semi-automatic, ito, saka yung S Y M, try nyo. Yun lang. Peace out. Init!